Pasensya na po kayo, guys. Pasensya na po kayo.
Totoo bang scripted lang ang ginawa ni Awit Gamer na natalo siya sa sugal ng 69 million pesos? Siguraduhin tapusin ang video hanggang sa huli at sabay nating tuklasin ang katotohanan sa likod ng isyong ito. Ngunit bago natin simulan yan, kung bago pa kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na. Ang kilalang content creator, dating palatawa, palabiro at palaging trending sa social media. Ngayon, ang kanyang pangalan ay kaakibat na ng isang masakit na katotohanan. Nang ilahad niya sa publiko ang kanyang pagkakalugmok dahil sa pagsusugal, maraming netizens ang nabigla, ang ilan naawa, pero ang iba naman ay nagduda. Isang tanong ang patuloy na umiikot sa isipan ng mga tao. For the content lang ba ang lahat ng ito? Kung mayroong vlogger na naging milyonaryo, isa na doon ay si Awit Gamer, ang kapatid ng sikat rin na content creator na si Whamos Cruz. Dahil sa pagbavlog, nagkaroon siya ng marangyang pamumuhay, luxury cars, mansion at millions. Ngunit sa isang iglap ay biglang naglaho. Sa isang vlog ni Makagago, inisplok nito sa publiko ang pagkatalo sa sugal ni Awit Gamer at pagkalubog sa utang. Kalaunan, inamin naman ni Awit Gamer o Ken Kenneth Cruz sa tunay na buhay na siya ay natalo ng 69 million pesos dahil nga dito sa pagsusugal. Nagdulot ito ng malalim na kagipitan sa kanyang buhay. Ibinenta niya ang kanyang sasakyan at ibang personal na gamit sa bahay para kahit papano ay may pera magamit sa pang-araw-araw. Sinabi rin ni Awit na hindi niya kilala ang kanyang sarili nang malulong siya sa sugal, lalo na't marami siyang taong inuutangan. Humingi naman siya ng sapat na panahon para pag-ipunan ang kanyang mga utang sa mga kaibigan at kapwa vlogger na kanyang inutangan. At dito na nga inamin ni Awit na sumatotal, natalo siya ng 69 million pesos sa pagsusugal at naubos lahat ng luho niya pati sasakyan. Aminado naman siya sa kanyang mga pagkakamali at ngayon ay natuto na siya sa mga kamaliang yon. Iginiit pa niya na hindi na siya magpopromote ng sugal kasi narealize niya na hindi maganda ang maidudulot nito, lalo't naranasan na niya ang mawalan. Inamin naman niya na nagpo-promote siya ng sugal sa kanyang social media dahil nga sa laki ng komisyon. Ikinadismaya naman niya na ngayong walang-wala na siya, nawala din ang mga taong kanyang tinulungan noon. Plano din niyang gamitin ang kanyang platform upang magbigay babala laban sa panganib ng online sugal lalo na sa mga kabataan. Pinagkakaabalahan naman ngayon ni Awit ang pagbebenta ng bagoong na tinatawag niyang bagoong ni Awit at kahit papano ay bumibenta rin online. May viral video rin si Awit na siya ay tindero ng bagoong sa umaga at nangangalakal sa gabi na may paawa effect. Pero ang tanong ngayon ng maraming netizens, for the content lang ba ang lahat ng ginagawa ni Awit? Niloloko ba niya ang mga tao? May nadiskubre pa ang isang vlogger si Sir Jack Argota kung saan pinaverify niya sa Okada kung talaga bang ganun kalaki ang natalo ni Awit sa sugal. Pero nadiskubre niya na 11 million lang daw pala. Malayo sa sinabi ni Awit na 69 million pesos. Biro pa ni Sir Jack, magsisinungaling ka na lang, hindi pa totoo. Maging ang kapatid ni Awit na si Whamos Cruz ay hindi rin makapaniwala sa 69 million pesos na sugal na natalo ni Awit.
69 million. Hindi. Hindi rin ako naniniwala doon.
Una na ring napansin ng netizens na inuuto lang daw ni Awit Gamer ang publiko at pinalabas na naghirap ito para maiwasan makakuha ng ebidensya ang mga otoridad para mapanagot sila sa batas. Kamakailan kasi naglabas din ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC na kanilang ipa-take down sa Meta ang mga vlogger na nagpo-promote ng sugal. Orchestrated lang daw nila ito at nag-uusap behind the scene kung paano sila makakalusot dahil mainit sa mata ngayon ang mga influencers na nagpo-promote ng sugal. Una nang napaulat na nawala ang Facebook page ni Boy Tapang dahil sa sugal, pero nilinaw nito sa isang panayam na hindi nawala ang kanyang FB page kundi nagkaroon lamang umano ng violations. Pero ang totoo ayon sa mga netizens, nag-deactivate lang ito para makaiwas sa mga otoridad. July 7 nang nagbabala ang CICC sa mga vlogger at sa mga sumunod na araw ay sakto pa talaga na isinapubliko ni Awit Gamer at Boy Tapang ang kanilang problema. Anong masasabi nyo dito sa ating video? Talaga bang inuuto lang nila ang kanilang mga followers? O drama lang ang lahat ng ito? Kayo na ang humusga. I-comment sa comment section ang iyong reaksyon. At kung bago pa kayo dito sa ating channel, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa ating mga latest videos.